everyone. Mamalingke dahi ko karon pero bahalag sa palingkira mo ato pero lip tension to the girl. Nagplano kong mupalit og kamote, karlang or Singapore baka ha at sa merkado. Nana ko sa merkado sa bato. Ang kanindot dito din hino kay mga local farmers ang naadin hi. Nya, nalang sila sa gilid sa kalsada magpwesto. Nya, ang uban, ila pong kaugulig yung mga tanong mo nang barato. While nagpalit ko kamote, sige git ni sila kuya, pa shout out daw from Tacloban. Grabe, nangabot ang mga taga-Tacloban anhiya. Ah. Mupalit ko gisda karon kay nagplano ko nga magpakasal sa panihapon. Ang merkado bito sa Batuno kay Hinlo Kaayo niya brato rapod ang mga isda. Mingpalit palit ko ni Ate og isda, tunga sa kilo, 140 man ang kilo. a -an ang area sa karnihan, isdaan, og daghan kay namaligya og seafood. Kita ko na namaligya og five fingers nga kinhason, og tihi-tihi na kalami jud kaayo. Ako nang hinloan ng isda, kay magluto na ko karon. Og naunsa ba nga nakaunahuna -na ko nga mag-eksperimento sa pagluto. Akong gitunga ang isda nga akong napalit ang katunga ununan ang katunga prituhon para makatipid Og ingon ani ko magprito talawan kay kosmantika magdagandagan ko magprito ko kay human na makog prito magunon ako karon akong gilunod ang isda sa naay mantika gibutangan hog ahos jag gibutangan hog suka murag wa ni siya mao oh. pero experiment lang jud ni